Magandang araw mga kapatid, Nokskie Vlog. Andito tayo ngayon sa Rusi, Dinalupihan, Bataan para dito sa Rusi Kraken 125. So alamin natin yung kanyang specs and then yung mga features nito at ganoon rin yung cash and installment. Pero bago yan ay huwag niyo kalimutan na mag-subscribe sa aking channel and then click mo na rin yung notification bell para updated tayo sa mga susunod videos. Then patuloy nyo rin akong i-follow sa aking Facebook page na Nokskie Vlog. Don't forget to share and like yung ating mga videos. God bless.
Nokskie Vlog.
Ito yung Rusi Kraken 125 na kulay blue-green ang tingin ko mga kapatid, no? Bago siya. Itong Rusi Kraken 125 ay carburetor type pa. Pero naka Euro 3 compliant na rin ito. Tapos semi-automatic ito mga kapatid, no? Wala siyang clutch. Limited na rin kasi yung ganitong unit. Meron pa tayo nakita pala nito na isang klase pa na 110cc naman. I-review din natin yun mga kapatid. So makikita natin dito yung kanyang decals. Yan na blue, tapos glossy gray, tapos yung tatak na Kraken naman dito. Tapos makikita natin dito yung kanyang CC, ito yung RSO, tapos MP125. Tandahan na rin mga kapatid, makikita natin nakamags na rin yung gulong niya. Yan, ready for tubeless na rin ito. Ayan, ang ganda ng mags niya dito. Kulay silver, no? Dito medyo magaspang, dito naman ay napakakinis ng Pagkaka-silver niya. Ayan, nakita natin. 2.75 by 17 dito sa likod. Dito naman sa harap ay 250 by 17. Ayan, nakamags na rin, no? Tapos suspension niya dito sa harap ay telescopic fork. Then kulay silver, then may tatak ng Rusi yan dito. Kabilaan yon. Tapos sa fender niya, ayan, glossy black. Binabagay din sa kanyang forma, no? Dahil yung nguso niya patulis hanggang dito sa may fender niya patulis din yan. Tapos medyo flexible na rin yung pagka-plastic niya rito. So okay na rin mga kapatid. Tapos may reflector pa yan dito, side by side. Tapos dito sa kabila, tignan natin. Ito ang kanyang harapan, naka disc brake, pa 3 mm. Then naka dual pot caliper na rin. Ito, gray naman yung kulay. Dito sa may harap, tingnan natin. Dito sa may headlight, ito. Hindi pa siya LED, naka halogen bulb. Pero lagi ko naman sinasabi, pwede nating palitan yan ng LED. Then meron pa siyang design dito, no? Ganda rin. Then dito naman sa may harap, ito yung kanyang decals dyan. Meron lang siyang black. Then kulay gray dito. Ayan, no? Nasa pinakanguso, ito naman. Tapos yung design niya dito sa may signal light, ito. Ayan, ang ganda rin, no? Sporty din yung design. Tapos naka halogen bulb yung signal light. Tapos dito, yung pinaka gilid niya dito, may kulay silver pa siya dito eh. Kaya lumiliwanag din yan pagka nakabukas yung ilaw. Pwede lang natin matesting, ano. Ayan. Then dito naman sa side, ayan, meron din siyang design dito, no? Ayan. Tapos sa gilid ito may tatak ng Rusi, then yung decals lang niya na kulay blue green, then black dito. Ayan, pa-black na yan hanggang sa baba. Yung kanyang makina, ayan, naka kulay black, then Euro 3 compliant. Ayan, makita natin yung kanyang breather na nandun. Tapos makikita na rin natin dito yung kanyang carburetor. Pwede din natin masilip dito. Ayan, kita-kita naman. Pagdating naman dito sa kanyang panel, ito, naka-analog speedometer, yung odometer niya, ayan. Meron din siyang fuel gauge, no? Tapos yung turn signal light, makikita na rin. Then yung gear indicator, meron na rin siya 1, 2, 3, 4. Tapos yung sa headlight, ito naman, makikita natin yan. Tapos sa neutral, ayun. Kompleto na rin mga kapatid yung information na makikita natin dito sa kanyang panel gauge. Then sa mga switch, ito, yung kanyang high and low, busina, then turn signal light, ito. Tapos dito sa kabila, meron pa rin siyang bukasan ng ilaw.
Tapos yung electric starter dito. Then sa throttle, ito naman, yan. Malambot din, no? Ayan, no? Malambot yung kanyang throttle. Then medyo malalim din, mga kapatid. Then dito naman tayo sa may kanyang ignition. Ito naman, no? Maganda rin dahil naka shutter lock key na rin. Tapos ito naman yung susi, no? Makita natin. Dalawa yung nakalagay dito. Then isa pang maganda dito, meron din siyang mini pocket dito. And dito naman sa banda dito, ito rin yung isa pang maganda, meron din siyang carrier dito. Ayan, no? Pwede nating paglagyan ng mga gamit natin, iipit lang natin dito. Kapote, pwede po dito. Ayan. Malaking tulong din to mga kapatid. Ito naman, meron pa rin siyang kickstarter dito. Ayan. Hindi pa rin nawawala. Then sa tapakan sa preno, ito naman. So maganda rin. Hindi naman siya katulad nung sa pang tricycle na forma, no? Tapos yung footdecks dito sa rider ay goma. Tapos hindi naman siya napi-flip. So ordinaryong footdecks lang din. Pero pagdating naman dito sa kanyang angkas, ito, napi-flip yan mga kapatid. Tapos very sporty din yung forma ng bracket niya dito na glossy black naman. Ayan. Then pagdating din sa muffler, ito, naka upright position na rin. Maganda na rin yung forma. Malaki din yung heat guard na chrome finish mga kapatid. Tapos may tatak ng Rusi yan dito. Then yung kanyang pinakadulo, ito naman mga kapatid, isang butas lang. Then dual shock sa likod na kulay silver din dito. Ayan, ordinary lang, hindi siya na-adjust, no? Tapos drum brake yung preno sa likod. Ayan, yung kanina sinabi natin, naka mags na nga yung gulong niya, kaya maganda na rin. Then pagdating dito sa taillight, ito naman, maganda rin yung forma. Ayan, parang LED na rin yung ilaw pero halogen bulb pa rin yan. Pati yung signal light. Then meron din siyang reflector dito sa may likod. Added visibility yan mga kapatid. Then sa fender, ito, makita natin. Mahaba din yung fender niya, no? Saktong-sakto na rin sa kanyang gulong dito sa likod. So hindi na rin masyadong tatalsikan yung OBR natin. Tapos ito naman yung kanyang plate holder dito, no? Dito naman sa kanyang grab bar, ito. Kagandahan dito mga kapatid, ano siya? Goma mga kapatid, itong labas niya, no? Then sa upuan, ito, medyo malapad din yung upuan niya hanggang dito sa may OBR. Malambot din yung foam mga kapatid, oh. Ayan. Tapos yung compartment, tingnan natin.
Ito, ayan. Madami na nakalagay. Ayan, oh. So, ayan po yung compartment niya. Hindi naman masyadong malaki, no? Kasi andito na rin yung battery. Nakalagay na rin dito sa may ilalim nito. Pwedeng ilagay, no, mga tools, pwedeng pwede po. Tsaka yung mga papel nitong motor pwede natin ilagay. Ito naman yung fuel tank, medyo may kalakihan, no? Ipa-flash ko na lang yung kanyang fuel capacity. So, ayan. Ang kulang na lang dito mga kapatid, yung USB port. Wala siyang USB charging port dito. Meron dito nakalagay na abang na lang yan. Kung gusto nating palagyan, maganda dahil meron na siyang lagayan dito. So ayan po mga kapatid, yung maikli nating review dito. Aalamin natin yung cash and installment. Ipa-flash ko na lang sa screen, ano. Ayan.
Naka-promo din to, no down payment or straight monthly. At ayan naman po sa screen yung monthly installment niya.
Ma-avail nyo lang yan dito sa Rusi Dinalupihan Bataan or sa ibang mga branch, baka meron din. Apply na lang kayo doon. So ayan, maraming maraming salamat. And then God bless po sa ating lahat.